Andito po ngayon si Mister Rue Manuel. Okay, para humingi ng tulong at matulungan na rin sa Idol, mai-refund ng perang pinambili niya ng motor kasi bumili siya ng November twenty sixteen after one month, eh biglang may factory defect.
Ano po yung sira ng motor?
Sabi ng mekaniko, factory defect.
Sabi niyo na po sa kumpanya na pinagbilhan niyo.
Opo, binalik namin.
Anong sabi po?
Ayusin daw nila.
Pero,
Binigyan ko po ng dalawang linggo, hindi inaayos.
kaya gusto niyo refund na lang.
Opo.
Sige, kakausapin natin si Mister Vincent Bautista, manager ng Motorally Corporation Pasig Branch. Magandang hapon po, sir. Sir Vincent.
Eh, sir, magandang hapon, sir.
Sir, andito yung customer niyo, si Mister Manuel.
Ay, sir.
Okay, one week lang daw po nung mabili niya yung motor, cash, sa inyo pong tanggapan.
Yes po, yes, sir.
Sira na agad at uh, dinala niya daw po dyan sa inyo. Factory defect daw po, sabi ng mekaniko.
Yes, sir. Hmm.
At gusto niya na po ma-refund yung pera.
Hindi, eh, kung kasi, sir, yung nangyari kasi doon, sir, one week na yung one, sir, yung motor. Nung first day sana na ibalik nila, sir, napalitan sana na yung unit, sir. Eh, kaso nga lang, sir, ngayon nangyari, sir, eh, total may warranty two years po yon.
Okay.
Kung ano man yung maging sira doon sa, kwan, sir, makina, antayin po lang namin yung galing sa Honda yung pyesa po.
Mm-hmm.
Papalitan po yun. Eh, kung masisira na naman, sir, palitan na naman ulit namin, sir. Wala namang bayad yun, sir. Kaya nga po warranty ng two years.
Sir, meron tayong tinatawag na lemon law. Yung bang motor na kapag binili sa umpisa pa lamang ay nasira na, tapos nasira ulit pangalawang beses, dapat ho, uh, binabalik na yon at pinapalitan na.
Lemon to, sir.
Hindi po yung papalit, yung re-repair nyo ng makina.
Uh, sir, eh, eto, sir, first, first time pa lang uh, gagawin to, sir, na kumpunihin yung motor nila, sir. Eh, kung masisira ulit, sir.
Okay, two weeks na raw po yung motor nandyan sa inyong shop. Tama, sir?
Oo, sir, kasi naantay namin yung pyesa galing doon sa kwan, sir, sa Batangas po, yung sa Honda.
Ano po yung diferensya po sa motor?
Yung crankshaft niya, sir.
An- ano po yung crankshaft?
No, sir, pero kanina, sa loob ng makina, sir.
Ano po nagagawa nun sa makina, sir?
Apo. Kaso lang maingay lang yung makina, sir. Pero pag once na napalitan na yun, sir, titino na yun, sir.
Mister Manuel, crankshaft daw po sa loob ng makina yon na dapat palitan, iniintay nila yung pyesa.
Yes, sir.
Once napalitan daw yon, titino na raw. Saka hindi raw matino. Pasaway yung motor, yung crankshaft. Anong sa tingin niyo po? Ano pong...
Palitan ng unit. Kung kaya i-refund kasi cash po yan eh.
Palitan daw po yung unit o dili kaya i-refund, sir.
Ikon, sir, eh, sasabihin muna namin dun sa, sa main namin kung ano man yung magiging kwan nila, sir. Pero ang pangkasi natin dun, sir, pag pag kwan, sir, kung ano.
Alam niyo, sir, bigyan kita ng uh, advice.
Yes, sir.
Alright? So, kung ako po sa inyo, yung motor na yan nasirain, ibalibag niyo po yan sa T M X Honda.
Sa manufacturer.
Yes, sir. Yes, sir.
Sab- sandali lang, sir. Sabihin nyo dun sa Honda, we don't want to deal with this anymore. Ayaw na po namin madagdagan yung sakit sa ulo namin. Tama na yung minsan, may dumating na customer dito at nagrereklamo, okay? Uh, bigyan nyo kami ng bagong unit para kapalit kay Mister Manuel. Tapos ang problema. Kaysa naman sir, re-repair nyo. Pagkatapos nyo po ma-repair yan, paano kung nasira na naman? Babalik ulit si Mister Manuel. So sakit sa ulo po sa customer ninyo, sakit sa ulo po ninyo. So uh, putulin na po natin yung sakit sa ulo po both ninyong dalawa. Ngayon pa lamang, ibalik po yung motor sa manufacturer, bigyan ho siya ng bago. Intindi, sir?
Yes, sir. I-kung ko doon sa regional manager namin, sir. Sasabihin ko, sir.
Oo, sabihin mo, sir.
Yes, sir. Yes, sir.
Okay, sir? Kasi kung hindi, sir, masisira po kayo.
Yes, sir. Yes, sir.
Dahil kapag ito po, sir, itong si Mister Manuel, bumalik ulit sa amin, o di i-on air ulit namin dahil nasira yung kanyang motor.
Yes, sir. Ah, sir.
Then re-repair nyo ulit. For the third time, babalik na naman siya dito sa amin. Masisira na kayo, sir. Meron na kaming dahilan para sabihin, eh, palpak pala itong uh, Motorally Corporation, bebenta-benta ng mga motor na palpak. Baka mamaya, mga ano yan, second hand, o dili kaya chop-chop. Di ba? Siyempre, yung mga listeners, sir, kung ano nang isipin yan. So, wag natin bigyan ah, yung mga listeners, yung mga viewers, yung mga customer ninyo na makapag-isip pa ng kung ano-ano against your company, especially yung competition ninyo na pwedeng gamitin po ito ng inyong kompetensya, di ba? It's sales speech nila sa kanilang mga customer, huwag kayong bumili sa Motorally. Oh, may nagsumbong sa Wanted sa radyo, sirain yung mga motorsiklo nila. Huwag niyo na po hintayin mangyari yan. Ngayon pa lamang, ayusin niyo na po ang problema. Okay, sir?
Yes, sir. Inayos naman, sir.
Good. Dalawa po mangyari. Bigyan niyo po siya ng bagong motorsiklo, brand new. Okay? At yung motor na nandyan sa inyo, yung sirain, ibalibag niyo po dyan sa T M X Honda. Sa Honda, kung sino man po may gawa niyan. Okay, sir?
Yes, sir. Yes, sir.
Very good. Sabi ko sa iyo, Sir Manuel, mabait to eh, si Mister Bautista. Sige po, sir.
Sir,
Uh, pupunta, sasamahan po namin siya dyan, sir, uh, within this week or anong gusto niyo po? Monday, ready na po yung bagong uh, motorsiklo na kapalit.
kausapin ko muna yung, mamaya yung kwan namin, sir. Mamaya yung head office ko, sir.
Pagpunta po namin dyan, kasama po si Mister Manuel, nakaready na po yung bagong kapalit na motorsiklo, di ba, sir?
Yes, sir.
Okay, sige po. May sasabihin ka, sir?
Opo, sir. Paano po, sir? Makasiguro po ba ako na bago ang ibigay sa akin?
Ito, sasabihin ko sir kung bakit makakasiguro tayo.
Opo.
Dahil pag binigyan kayo niya ng hindi brand new at palpak na naman ang motor at babalik ka rito, wala nang magtitiwala sa Motorally.
Opo.
Sirang-sira na sila. They will never, never allow it. Yung ganong klaseng sitwasyon. Okay?
Opo.
So, this time around, pagpapalitan nilang bago yan, yung pinakamaganda na.
Opo.
Kasi matatakot na silang babalik ka ulit dito at magreklamo, sira na naman, sir. Yari sila.
Opo.
Hindi, hindi sila papayag. Okay, sir? Sasama namin kayo. Okay.
Opo. Salamat po.
Maraming salamat po, sir, sa binigyan niyo kami ng pagkakataon, matulungan niyo kami at and dahil sa inyo, napakabilis po solusyon sa naging problema namin. Dahil po kung hindi po niyo kami tinulungan, hindi po namin alam kung maibalik yung pera o ibigay sa amin ang unit ay sira. Ito na po yung pera na nakuha namin ngayon, sir. Napakalaki po. Maraming pong salamat. three thousand three hundred po nakuha namin cash. Maging masaya na po yung bagong taon namin.
Maraming salamat po, Sir Raffy Tulfo.